Hello guys, good morning. Maulan na umaga po sa inyong lahat. Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's video po natin, na kahit maulan at makulimlim yung panahon po natin, ay nandito na naman tayo sa ating ibunan para pakainin po yung mga alaga nating manok, mga parot, tapos si Tiny, ayan, tsaka yung mga lovebirds po natin na nandito. Pero bago po natin sila pakainin, ay meron lang po akong gustong i-share sa inyo na good news. Dahil yung mga ibang breeder natin dito, lalong-lalo na yung mga project po natin, ay nag-lay na po halos sila ng sabay-sabay at yung iba naman ay nag-hatch na. Tapos yung iba naman ay meron ng fertile sa mga itlog nila kahit basal pair po lang sila. Anyway guys, no, eto po pala yung mga inanda kong pagkain ngayon sa mga parrot natin. Meron silang dalawang saging ngayon. Tapos eto, pechay. Tapos eto naman naka Tupperware na to para kay Tiny to sa aso natin. Yung mga manok po natin ay napakain na po natin sila dahil kahapon, ng hapon, sobrang lakas ng ulan dito. Hindi ko sila napakain, hindi ako makalabas at hindi rin sila makakain ng maayos dahil nga po malakas ang ulan. So ngayon, bumawi ako sa kanila. Maaga ako nagising, binigyan ko na lang sila ng dobleng pagkain. Anyway guys, no, wag na po natin patagalin to. Silipin na natin yung mga ibon natin dahil for sure gutom na rin yung mga yan bago po natin sila pakainin. Let's go guys, pasok na po ulit tayo dito sa ating colony. Ayan, yung mga alaga nating ibon, medyo tahimik po sila dahil kasalukuyan nga po sila nagbe-breed dahil yung panahon natin, kung makikita nyo guys, napakaganda ng panahon, medyo makulimlim at medyo umuulan dito sa may labas ng colony natin. Pero napakakalat ng area nila. Ayan, no, kung makikita nyo, tapon-tapon yung mga seeds, tapos ang daming stain dahil hindi pa tayo nakapaglampaso at nakapagwalis dito sa may flooring natin. Pero bago po natin sila pakainin mamaya ay magwawalis muna ako dito. And then after ko silang pakainin ay maglalampaso po tayo para kahit papano hindi naman po pangit tignan at matanggal po yung mga stain na yan dito sa may flooring natin. Yung mga poop tray naman po nila ay hindi sila schedule ngayon at hindi naman po gaano kadumi ngayon yung mga poop tray nila. So hindi na muna natin lilinisan yan. Siguro mga next week na siguro bago tayo maglinis ng mga poop tray nila. Anyway guys, mabalik po tayo about po sa mga gusto kong i-share sa inyo. Yung mga breeder natin dito sa may third layer ng mga cages natin ay halos nagsabay-sabay na po sila. So mauna tayo dito guys, no. Ito yung pinakita ko po sa inyo dun sa mga last vlog po natin na itlog pa lang sila sa cage number 4, yung project Opa Dan Follow natin na pwedeng mag-par blue, pwedeng mag-cock at pwedeng mag-opa. So ngayon guys, no, nag-hatch na po sila nung October 23. Ngayon po ay meron na silang Dalawang sisiw, tapos yung isa visual done fallow na, hoping na mag-opa tapos mag-cock pa para kahit papano ay makabawi naman po tayo. So dito sa cage na to ay merong apat na itlog. So meron ba tayong hinihintay na dalawang itlog na mapisa kasi fertile naman po sila. Sana mapisa at saka sana meron pa ulit visual na humabol sa mga itlog na hinihintay po natin. At sa ibang ano po natin, sa ibang cage po natin, eto pinakita ko na rin po ito, yung cage number 7 natin doon sa last vlog natin, may napisa na po lahat ng mga yan. Tapos eto yun, basal pair po natin sila. Ay sorry, basal pair po sila pero proven sila sa dati nilang pares. So kahapon ay sinilip ko po sila, nagcandling po ako sa mga itlog nila, ay meron na po silang tatlong fertile sa mga itlog nila. Yung itlog po nila ay apat. So napakaganda ng resulta ng breeding natin sa kanila. Ito po pala yung Project Grey Wing na split pale fallow po natin. Itong cage number 11. Tapos ito naman yung bad news sa cage number 16 po natin na pinakita ko dun sa last vlog po natin. Yung limang itlog nila, sad to say, wala pong fertile sa kanila dahil ano na ngayon, 25 na po yung date natin ngayon. So nag-laid sila ng October 10, halos 2 weeks na yung hinintay ko bago ako nag-candling sa kanila. Yun nga, sad to say, wala pong nag-fertile sa kanila. So ang ginawa ko, tinanggal ko na po yung itlog nila para mangitlog po sila ulit at makita natin sana sa next class po nila ay meron na fertile sa mga itlog nila. At dito naman sa cage number 9 po natin, ito yung may fertile na rin na back-to-back basal pair po itong mga to. Kahapon ay nagcandling po ako sa mga to. Tatlo yung itlog nila, meron na pong dalawang fertile. Sana humabol po yung isang itlog nila na mag-fertile para kahit papano maganda po yung resulta ng breeding natin this year. At yung ibang breeder naman po natin dito, ito yung mga Lutino Opa project po natin tsaka Yellow Bull Opa project po natin. Nag-lead na rin po sila noong October 19. Yan, hindi pa ako nag-candling dito dahil ilang araw pa lang, 25 pa lang po tayo ngayon. So hintayin natin mag 2 weeks yung mga itlog nila bago po tayo magkandaling para kahit papano ay makita po talaga natin yung resulta kung may mga fertile sa mga itlog nila. Kasi usually ganun talaga ako nagkakandaling sa mga itlog. Naghihintay ko munang 2 weeks or more than 2 weeks bago ko magkandaling sa kanila para sure po tayo na makita yung resulta kung meron mga fertile or infertile na mga itlog. Ayan, so dito rin ay pinakita ko na rin po ito. Ay hindi ko yata pinakita to. Itong cage number 27 po natin. Kung makikita nyo guys, itong mga itlog nito ay nandun sa unang pinakita ko sa inyo sa cage number 4 natin na meron na silang sisiw. Ito yung parents nila, yung Son and mother natin na pinagbangga ko in breeding. So ngayon ay meron na po ulit silang itlog. Nag-laid sila nung October 20. So ngayon hindi pa tayo makapag-candle sa kanila dahil ilang araw pa lang, 5 araw pa lang sila. Hindi pa natin makikita kung may fertile sa mga itlog nila. Maging dito sa cage number 32 natin, ito basal pair din po to. Project naman po natin dito ay Grey Wing, Opa Dan Fallow yung project natin. Nag-laid po sila ng October 20, magkasabay po itong ano na to, cage number 27. Hoping dito sa basal pair po natin, kagaya ng ibang mga paresan natin, ay sana may mag-fertile sa mga itlog nila at sana meron tayong mapalabas na Grey Wing Dan Fallow Opa dito sa mga paresan natin na to. At yung ibang project naman natin dito, ito yung Opa Bronze Fallow project natin. Kahapon po ay sinilip ko, nakaset na po yung ano nila, yung nesting nila or yung nest box nila. At tapos yung hen lumabas, buntis na po siya. Siguro this week or next week ay mag-hatch na po itong to. Ay sorry, magle-laid na po itong ano na to, itong breeder natin na to. And hoping na makapagpalabas din tayo ng Opa Bronze Fallow dahil dito sa aviary natin ay wala pa tayong Bronze Fallow at matagal na rin po natin pinapangarap yung ganung mutation. At ito guys, no, yung isang case na gusto kong i-share sa inyo. Ito pong case number 44 po natin. So nag-laid po sila ng October 19. Halos na unang isang araw to dito sa cage number 32 po natin at saka dun sa cage number 27 po natin. Bale, ang paresan po natin dito or yung project po natin dito ay kagaya po ng cage number 32, Grey Wing Opa Dan Fallow din po yung project natin sa kanila. Pero kagaya po ng cage number 32 ay basal pair din po itong mga to. Sana makapagpalabas din po tayo ng pinapangarap natin na project na Grey Wing Opa Dan Fallow. And sana ngayon ay meron po mag-fertile sa mga itlog nila. Pero tulad po na sabi ko ay hindi pa tayo makapag-candle dahil ilang araw pa lang po yung itlog nila. Nag-laid po sila ng October 19. At yung update po pala doon sa last vlog natin na hiniwalay natin ng mga painakay dito sa cage number 9 po natin, yung isang personata na naiwan dito sa nest box na binalik po natin doon sa last vlog po natin, ay kinuha ko na po siya at inilagay na po natin dito sa may nursery cage natin kasama ng mga kapatid niya na nauna nung nag-harvest po tayo. At dito naman po sa cage number 10 po natin, hindi ko pa rin po nawawala yung tatlong binalik natin dito. Ayun, nandun pala sa nest box nila sa loob, nagpapahinga, nagpapalakas siguro mga isang linggo or dalawang linggo, malakas at pwede na rin pong iwalay ang mga yan. At kung mapapansin nyo guys, no, yung mga cages po natin, halos hindi ko pa sila pinapakain, pero yung tubigan po nila ay wala po silang tubigan, wala po silang inumin dahil everyday po, kada hapon ay tinatanggal ko po lahat ng mga tubig nila para kahit papano, dahil maraming daga dito sa likuran natin kasi yung kabilang bakod na to ay talahiban na po yan, damuhan na yan. So hindi natin maiwasan at marami akong nakikita mga bulilit dito or yung dagang maliliit na pwedeng makiinom dito sa mga ibon natin or umihi sa mga inumin ng mga ibon natin. Kaya kada hapon tinatanggal ko po yung mga inumin nila, and then pagka umaga dun ko na lang po sila binibigyan ng inumin, maliban lang po sa mga cage natin na meron ng inakay tulad nito. Yan yung cage natin na may inumin, may mga inakay po yan, at saka itong dalawang cage na nandito sa baba. So yung mga yan ay pinalitan ko na lang po ng fresh na tubig kahapon, tapos nilagyan ko po ulit sila ng tubig dahil yun nga po, merong mga maliliit na inakay itong mga to at saka itong mga ibang cage po natin. So ilang guys, no, papakainin lang po natin yung mga alaga nating ibon dahil for sure ay gutom na gutom na po sila at uhaw na uhaw na po sila dahil wala po silang inumin simula kagabi. Anyway guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. At syempre guys, no, walang sawang pasasalamat dahil kahit madalang po tayo magkita ay patuloy po yung suporta nyo at panonood nyo ng ating mga video. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi na suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!